Yung kaliwang side niya mga kapising, eh, no? Puro bakawan. Ito po yung pinakabungad ng papunta po ng Mega Dike. Hindi po malaki pa tubig. High tide pa po kasi. Hindi pa po ito tapos kasi ayan po yung mga bakal. Ilalagay pa po yan sa gilid. Kasi dito po, rough road pa ho to. Kaya ayusin pa po yan. Sisimentohin. Yan po yung prisa. Bukas po ngayon niya kasi pakate. Ito po yung mga paradahan ng mga bangka rito sa Tanza. Sa kabilang side. Mahirap lang po dyan pag sarado yung prisa, hindi po sila basta-basta makakalabas.
Konti lang po yung tao ngayon dito kasi baha po kanina dahil sa lakas po ng ulan kagabi. Yung dinaanan po natin dun sa may Dampalit, papasok. Laki pa po ng tubig. At saka ngayon po walang mga basura eh. Hindi po katulad nung nakuna natin nung nakaraan, puro basura po yung ilalim nung ano. Ngayon po wala na. Kasi sa totoo lang po may naglilinis po rito. May nagtatanggal po ng mga basura rito. Yan. May isa pa pong pangalimasag po yan. Kakagaling lang po sa laot yan, oh, Maria. Yung kinukunan po natin to, ano po yan, Dragon Bubo kung tawagin. Hinuhuli yan halo-halo, hipon, alimasag, isda. Ngayon po makakarating tayo dun hanggang sa may kabila. Nakaraan po kasi hindi ako nakarating dun dahil sumakit yung paa ko. Doon sa suot kong Crocs. <laughs> Pasikip. Yung mga natatanggal na basura rito, tinatabi po nila. Ayan po, kabila niyan, Manila Bay na po. Ayan po kasi yung ano, ginagawang airport. Yung may kulay puti na po yung bahay na yun. Ayan po, sumikat na po yung araw.
Sarap po mamasyal dito mga ka-fishing. Lalo pag maganda panahon. Kaya pag panahon po ng taglamig, marami po rito nagja-jogging. Nagsusumba. Ayan po yung mga pabahay sa Tanza. Pabahay po ni Mayor. Mayor po ng Navotas. Si John Ray. Sayang po itong pwesto na to, no?